Oh.
Mula to sa kadino to.
Ano mo nila
May isda ka dito. Hatian yung isda.
Buto.
Sarap.
Ikaw bo.
Tapos na ito.
Hi, mga kalugit! Good morning kung saan ka man sa sulok sa mundo. Kain po tayo. Ayan ang ulam namin. Ayan. Ulam namin, mga kalugit, is very delicious. Langka na may monggo, mga kalugit. Medyo madilim dito, mga kalugit. Ambot. Way suga. Ayan. Kuha dito, may isda pa dito, koy. Oh, sarap kaayo, mga kalugit. Oh.
Sibog to, sobe.
Kutsara, way kang buot, ha?
Ayaw.
Ba, grabe, matignoy.
Kain tayo, lami oh.
Mula to sa kadino to.
Ano mo nila
May isda ka dito. Hatian yung isda.
Buto.
Sarap.
Ikaw bo.
Tapos na ito.
Iba yung tsura niya, angkol mo, no?
Nakaon ko. Mabidyo ko.
Oh.
Mabango ang ulam.
Tubig na ba?
Nari ko tubig ko. Hindi ka lang madumlan ko.
Sarap ah.
Maligo ka buwas na magko di mama magkuan di ka kamot na. Kaya yung bayo mo doon.
Ito.
Ara dito. Kuhaon to karon.
Sa barangay.
Itong pula.
Sarap.
Hindi na mga
Nabasa ka mo kapo ko ron tol?
Basa eh, grabe ang mga.
Halin to sa ano, traffic no. Traffic ka mo no. Ano pa di?
Mayo pa si Bayrihan. Gapakita siya kung may araw. Ay, la, sorry.
Event.
Pag may event. Not like sa ating mayor.
Gabidyo ko.
Sorry. Wala ko giano ang ano.
Hindi niya.
Gwapa si ano?
Baby yan.
Gwapo siya. Humble, humble.
Ay, pag si Charlie. Charlie.
Nakita ko to si Josh, gwapo-gwapo. Si Charlie, nagtuhaw siya sa ano, sa tong ginasakyanan nila, ano.
Sana all. Ah, dito si Fyang. Ah, wala dito si Fyang.
Kita ko ang December Avenue ata.
Si Piang.
Parang sakay na sila sa ano.
Sabay na, lihok lang.
Hindi, kamo naman, no?
Oo, sana naman.
Sana, di man ko, matamo ko vlog.
Pero hindi man sa mata niyo.
Hindi man.
Hindi. Ay, ako eh.
Ang kanan gang din.
Mga sagaw sa.
Kanan la, Ben. Lang. Pero ko kanan, Ben. Palangga gid ako sa akong pamangkin, ah.
Sarap ng pamalaw.
Sa buwas, may ara man gyapon artista.
Yung mga artista, eh. Pero man gyapon, sir.
Tao.
Kung makita mo artista, sa wala lang man.
Ano, paras man gyapon sa, ano?
Mapapicture ka lang man.
May ara pa dito si Chelsea ata.
Oo, si Chelsea. Malalo.
Mga, Mga ano, yun.
Hindi, ala yung talato.
Artista na tubang niyo.
Ara sila sa likod.
Si Tito, artista
kami ka majority.
Kay ko suka, ba?
Suka daw, dad, dito, dad.
Suka, dad.
Takpan mo kamera ko, ha?
Ay.
Butang dula, oh.
Ba't rin ano yun?
Halang-halang.
Toyo at ano.
Maanghang.
Kamusta sa tatay ito, man?
Ah, gadali mo uli, ah. Hindi ka na sa pasok niya kay tito mo.
Ano?
Di ba?
Aba.
Asa daw nila, Lay?
Bansi kapitasin.
Asa daw nila, La?
Bugo na akong magpa.
Narasyon siya.
Sino?
Ano ito ba?
Pwede ang
May sudan pa di, ah. Di ka si mama isda, oh.
Ah, buo lang to.
Ah, isda man, oh.
Buo lang to.
Di kayo nag-practice ni Natalie. Mamaya pa. Mamaya daw.
Overtime. Until tomorrow.
Hindi na.
Hindi lang.
Dali ka tito mo, be. Baso.
Ayan. Ara lang, oh.
Eh? Ano
na? Tito mo para sa inyo. Dapat na.
Da lang, oh.
May tubig pa.
May tubig.
Na.
Boto ka gulay, sugar, oh. Sabaw.
Kami na magkuha, mga kaon na.
Tita, kain ka na.
Ano na imo, karap? Ara na lang, ho.
Ano na na? Nasartin.
Ang ginhimo mo muna ta.
Okay na. May gatas, pero
Oo.
Bear Brand?
Hindi ah, nasa lata. Ito na.
Bear Brand.
<coughs> Namit. Ikaw, rampa-rampa ka buwas.
Ang kabalo ka doon? Ha?
Sa ano lang eh.
Ito butang.
Sa kamot lang.
Kuha ang suka.
Ano mo bukas?
Dali lang mo tuluan.
Tsaka nanalo yung palagi nakasmile.
Buwas sige, isang adlaw ka gid. Bangon ka bala, aga pa ka mag-exercise sa sagwa ka magkiiki. Ay, bala, nang adlaw.
Matangad ka na.
Ay.
Dito sa balay na.
Wala man siya.
Nagsa bala ka pag unat-unat ka batiis mo. Wala. Hindi na.
Pilangga si ate mo, Chikoy? Pinakapalangga. Kami, kwar. Palangga sa gwa. Kamo hindi, no?
Gamay.
Tinuod na, no? Pabor siya. Kay? Kay ano?
Tanan, palangga man.
Pero sino ang pabor, eh? Hanggang. Gang. Sino pabor, ay? Pero hindi nyo bayaan si lola nyo.
Ay, hindi ka dapat
gabi. Ay, way ko po de. Hindi ka
Kaya may isda pa dyan.
Ah?
Buntot. Kumakain na siya.
Aron. Ulo, abi ako.
Ano yung mamaya?
Ulo. Kuha.
Why di bitsin yan?
Ulo.
Magic Sarap.
Ano, hindi ka ganahan?
Oh, wait ah. Ikahang ba?
Gamay-gamay ko.
Gusto mo isda? Isda.
I'm sorry.
Thank you so much, mga kalugit.
Bye.
Ako diba?